Isa na namang social media milestone ang naabot ng Philippine Pop Kings na SB19 matapos nilang makuha ang 1 million followers sa kanilang official Instagram account. Kinumpirma ito mismo ng official social media pages ng makabagong hari ng Philippine Pop pasado alas 9 kagabi. Marami sa mga 18 ang nagbunyi dahil makalipas ang ilang taon ng kanilang pagsusumikap ay naabot na rin ng kanilang Instagram ang million markers na isa umano sa mga batayan para makapasok ang Mahalima sa iba't ibang mga overseas nominations at concert performances, kabilang na ang susunod na edisyon ng Coachella. Sa mga oras na ito ay pinagtutuunan naman ng mga 18 ang botohan para sa papalapit na ending ng Nylon Manila Big World Brave Awards 2024 Favorite Philippine Pop Group category. Pangunahing humahatak ng pag-akyat ng SB19 patungong 1 million followers sa kanilang official Instagram account ang mga naging matagumpay na aktibidad, kabilang na ang pagtatag World Tour Dubai, Japan at kanilang finale sa Araneta Coliseum. Gayon din ang mainit pa ring pagtanggap ng mga tagapakinig sa kanilang kantang Moonlight na collaboration kasama sina Ian Asher at Terry Jong. At ngayong Mayo 29 nga ay ipinagdiriwang ng mga 18 na nandirito, gayon din ang mga nandyan sa Japan, ang unang monthsary o isang buwan na eksakto ang nakalipas pagkaraan ng pagtatag World Tour Japan na kinover din mismo ng ating himpilan. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.